Hindi po akong rehistradong may-ari ng bahay na yan. Bagamat talagang tinuturing kong bahay ko yan, kaya lang po, mula nung ako po'y bumalik sa gobyerno, eh, hindi na po ako nakaka-stay dyan at ibang bahay po ang tinutuluyan ko sa Baguio pag ako po ay naririyan. Na-raid ba ang bahay mo? Hindi po. Kasi wala naman pong search warrant yung mga otoridad na pumunta dyan noong 27 of July. No? Ang meron lang sila ay mission order galing sa Bureau of Immigration. Alam mo, may kumalat na balita at media card na sinasabi na yung tahanan ko raw sa Baguio ay rinaid unang-una at meron daw mga dalawang POGO big bosses na nahuli doon. Lilinawin ko lang po ha, unang-una, hindi po akong rehistradong may-ari ng bahay na yan. Bagamat talagang tinuturing kong bahay ko yan, kaya lang po, mula nung ako po'y bumalik sa gobyerno, eh, hindi na po ako nakaka-stay dyan at ibang bahay po ang tinutuluyan ko sa Baguio pag ako po ay naririyan. Pangalawa po, yan po ngayon ay pinaupahan. Pinaupahan po yan at merong kontrata po ng January 2024 sa isang, kung di ako nagkakamali, isang Chinese national na merong 9G visa or working visa po. So legal po yung estado ng umuupa dyan. Now dahil hindi po yan okupado ng may-ari ng bahay at merong lease contract, siyempre po ang nakaposisyon yung mga umuupa. So ako po hindi nagsasalita doon sa mga nagtatanong na una-una sa iba yung bahay na yan, hindi po rehistrado sa pangalan ko yan. Okay? Isang korporasyon po ang may-ari niyan. Pangalawa, o na-raid ba ang bahay mo? Hindi po. Kasi wala naman pong search warrant yung mga otoridad na pumunta dyan noong 27 of July. No? Ang meron lang sila ay mission order galing sa Bureau of Immigration. At nung ako po ay na-inform na may ganyan, sabi ko, abay, kung sino yung hinahanap, isurrender. Kasi yan naman po ang epekto ng mission order. Pero wala pong raid kasi hindi sila pumasok sa tahanan. Hindi gaya ng ginawa nila sa Kingdom of Jesus Christ na merong search warrant, pinasok nila. Bakit? Kasi yung search warrant, galing po yan sa hukuman. Ang mission order, hindi po yan galing sa hukuman. Galing lang po yan sa Bureau of Immigration. At totoo po, na may dinampot. Ang kwento nila, big bosses daw ng POGO. Eh sa tingin ko po, kalokohan yan. Kasi yung babaeng nahuli, eh kakarating lang po niyan, bisita lang yan nung umuupa sa bahay. In fact, wala pang isang linggo yan na dumating. At sabi naman nila, talagang meron naman pong dokumento yung babae. Yung lalaki, ang walang dokumento. Pero pagkakakilala ko po yan, eh siya po yung partner, kung di ako nagkakamali, nung umupa sa amin. At ako po ay meron po ako talagang katiwala dyan para masiguro na talagang ginagamit lang for residential purpose yung bahay. So mantakin ninyo, may umuupa na dyan, pero may binabayaran pa rin akong caretaker para mag-alaga ng hardin at mag-alaga ng dalawa kong baka. At masiguro na hindi nga ginagamit yung bahay na yan for any other purpose other than residential.
So, malisyoso na naman po. Siguro dahil po si Chairman Al Tengco nang nagkumpirma na hindi po ako naglakad ng lisensya sa isang illegal na POGO nung siya ay nagtestigo sa Senado. Ang sinabi lang niya, ako ay nakiusap para sa rescheduling of payment, yung pagbabayad sa pag-utang sa PAGCOR ng GIVES dahil na-dispalko yung pera na dapat na ibayad sa PAGCOR. At hindi po ako naglakad ng lisensya kasi nung July of 2023, kalalabas lang po ng bagong guidelines kung paano magre-reapply para sa lisensya ang mga POGO na ngayon ay tinatawag na, ano bang tawag sa kanila? Electronic, ano yung tawag nila?
Internet gaming licensee.
Internet Gaming licenses, no? So, wala pong usapin na naglakad ako, no? At wala pong illegal na POGO involved kasi ng mga panahon na yon, July, legal po yung Lucky South. Pero ang paninindigan ko nga po, ang sinamahan ko yung service provider ng Lucky South na Whirlwind. At ngayong araw po sa Senado, pipresenta ko po ang mga dokumento na nagpapakita na matapos ang ilang linggo ng meeting na yon sa PAGCOR, eh ako po talaga ay kinuhang abogado ng Whirlwind para sa isang ejectment case. At papakita ko po yung mga mosyon na hinain namin sa RTC of Angeles na humihingi na bawiin yung writ of execution para paalisin yung Whirlwind doon sa inupahang lugar sa Porac. At yung aking petisyon na hinain din sa Court of Appeals para i-declare na null and void yung desisyon ng RTC Angeles, no, na nagbibigay bisa doon sa compromise agreement, no, at pinapaalis sa yung Whirlwind doon nga sa Porac na kung saan na-raid yan, no. So malinaw po, no, na gaya ng KOJC, abay ako po pinupuruhan din ng administrasyon. At gaya ng KOJC, dahil tayo naman po ay meron na talagang track record sa paninilbihan, hindi rin naniniwala ang taong bayan. Maski tayo po ay dinidemonize. So mamaya po, hindi ko po tatakasan yung Senado. Haharapin ko po sila. At papakita ko po na ang isang kritiko ng Administrasyon Marcos Jr. ay hindi po pwede maging padrino ng POGO dahil ang mga tunay na pwedeng magpadrino sa POGO para kumuha ng lisensya ay yung administrasyon mismo o di naman kaya yung kanilang mga kaalyado. Sentido komún po yun.